Hi. Dala niyo ba yung...
Ano yun?
Bala!
Bala?
Oo!
Wala naman kayong sinabi ah!
Salamat ho, Warden.
Sige.
Salamat ho. Salamat ho. Thank you ho. <laughs> Ah, Kosa, Ako nga pala si Tom.
Hi.
Ako si Dick.
Ako naman si Harry.
Danny.
Jim. Uboy.
Hmm? Apo? Patay tayo dyan.
Ano bang kaso niyo?
Eh, boss, napagbintangan ho kaming pumatay pero talagang wala kaming kasalanan.
Sentensya.
Oh, chicken feed.
Chicken feed, 30 years? Panghabang buhay na yun ah. Eh, kayo, anong kaso niyo?
Anti-smoking.
Barya. Sentensya.
60 days and 600 years.
Central Bank. Eh, paano nangyari yun?
Nahuli ako sa loob ng bus, naninigarilyo. Nasunog yung bus, patay lahat ang pasahero, pati driver at konduktor.
Eh, patay ako dito.
Eh, kayo naman, Mang Jim. Ano naman kaso niyo?
Jaywalking.
Ah, magaang. Sentensya.
900 years.
Jaywalking, 900 years? Paano nangyari yun?
Contact. Tumawid ako. Umiwas ang kotse. Bumangga ang kotse sa pulis. Patay ang pulis. Dumiretso uli ang kotse sa sidewalk. Patay lahat ng sidewalk vendors. Dumiretso uli ang kotse. Tuloy-tuloy sa Santa Cruzan. Patay ang Reyna Elena.
Ay.
Pati konsorte. Dumiretso uli ang...
Tama na, tama na. Baka umabot pa dito yung kotse, mamatay pa tayo lahat.
Eh, Mandani kayo, ano ang kaso nyo?
Ako? Ang telitering.
Hmm? Sentensya.
1,200 years.
<laughs> Anti-littering lang, 1,200 years na. Paano nangyari yan?
Gabi noon, habang ako'y naglalakad, maliwanag ang buwan. Nagsindi ako ng sigarilyo. Tinapon ko ang palitong may apoy at doon lumanding sa mitsa ng sumabog ang boom!
Sa susunod na dalaw niyo rito, magdala kayo ng kikil.
Kikil?
Kikil?
Ha? Eh, boss, oho. <laughs> Eh, kikil dahil sa ano eh, pagka mahaba na yung kuko, puputpurin na lang namin dahil pumapasok yung dumi, pangit tignan, di ba?
Ano pa?
Saka yung kwerdas ng gitara.
Kwerdas?
Anong kwerdas?
Ah, sa gitara. Para malibang, para masaya. <laughs>
Higit sa lahat, baril.
Baril?
Baril?
Magsitigil kayo! Ba't ba pati kayo nakikiloko sa kanila?
Eh kasi sir, pati rin naman kayo nakikigulo rin eh.
Gusto mo ba suspindihin kita?
Hindi ho, sir.
Sige, balik na yung tatlo sa selda. At kayo, tapos na ang inyong dalaw.
O, paano?
Thank you, ah.
Bye-bye na.
Sige.
Dalaw.
Bye. Ah, oo. Oo. Bye.
Piso mula sa puso.
Bilis! Oh. O ikaw?
Ha?
Ikaw?
Wala akong piso eh.
Wala akong piso?
Wala kang piso?
Oo, pero nauuhaw ako eh. <laughs>
Ay, madali naman akong kausap eh. Kung wala kang piso, ako magbibigay sa'yo. Akin na.
Uy, <laughs> bibigyan tayong piso. Eh, <laughs> salamat oh, boss. <laughs> Eh, hmm? <laughs> Boss, <laughs> eh medyo may ano ho eh. <laughs>
Hoy! Niloloko mo ba ako? Ha? Wala kang piso?
Oo.
Akin na yan. Doon nga! Ikaw! Wala kang piso?
Wala rin ho eh.
Doon nga, doon!
Aray, aray.
Ikaw naman! Piso mo!
Bossing, meron ako.
Bilis! Ikaw, ikaw! Bilis!
Magagamit ko na rin ang galing ko sa bilyar. <laughs>
Okay na?
Op, op, op! Siyempre, kung may pako, may tisa. Uy. <laughs> Eh. Yan.
At kung may tisa, may tiririt. <laughs>
<laughs> Abangan mo sa right corner pocket, magdasal ka na. <laughs>
Asyong yung pagkain.
Ayun na. Ito na. Asyong, asyong, boss. Boss, akin na, kare-kare ko. Asyong, akin na. Ay, lapit mo konti.
Aso!
Ay, boss.
Pagkain ko na ano?
Uy, uy. Ama, eh, paano namin kakain to eh? Ang layo-layo.
If there's a will, there's a way.
Ah, ganun.
If there's a will.
There's a way.
Ha?
<laughs>
Ah.
Yeah. Kuha tayo, ah. Oh. Ah. Ah. Mm. Mm. Ayos. <laughs> No. Oh.
Ay, shoot mo naman! Oh, okay ah.
Sobrang taas ng blood pressure nito ah. 180 over 120. Dating sakit mo na ba yan? Uy, dati ka ba may sakit na ganyan?
Ha? Ha? <laughs> Ha? <laughs> Eh, ngayon lang ho, Dok. Mainit ho kasi yung panahon eh. Kaya tumataas ho yung ano, dugo ko.
Sige. Normal lang yan. Maligo ka ng malamig na tubig. Ha? Yung mata mo, ingatan mo.
Ha? Ha?
Uy, yung mata mo baka mahulog.
<laughs> Ah.
O, next.
Sige ho, Dok. <laughs>
Ba, mukhang malala ito ah. Sobrang bilis ng pintig ng puso nito ah.
Pasmado ho eh.
Ha?
Pasmado ho. Ha?
Sige, wala ka naman diferensya eh. Doon ka na. Magpunas ka ng tubig na malamig.
Andiyan na sila! Andiyan na sila! Text ako na eh. Hi, Dick! Hi, Tom!
Hi, Tom.
Hi! Hi!
Hi. Hi. Dala niyo ba yung...
Ah?
Eh, yung...
Eh, yung...
Ah?
Eh, yung...
Eh, yung...
Ano yun?
Bala!
Bala?
Oo!
Wala naman kayong sinabi ah!
Bilisan mo, ang tagal-tagal mo naman eh.
Oo, minamadali na nga eh.
Huh? Uy, bakal yun ah.
Yan ang bakal na gate ng tunnel.
Sigurado kayo?
Oo, sigurado.
<laughs> Jim, Buboy, tunnel ba yan?
Tubo. Huh? Tubo na nawasa.
Sumisirit na nga eh.
Oo. Eh, no, ang dami oh.
Paano yan mabubuko tayo? Paano to? Anong gagawin natin? Ha? Ano? Uy! Ha? Si Boy Chacha dumarating.
Uy,
Ha? Takpan niyo, dali! Dali, yung mga lupa. Dali! Kulong.
Hi, Chubby!
Anong Chubby?
Hi, Chubby!
Anong ginagawa mo dyan?
Eh, nagbubulong braso lang sila.
Nagmamanicure.
Nagmamanicure. Bulong braso.
Ba't ang daming tubig dito?
Najingle ho ako eh. Pasensya na ho kayo.
Jumingel? Napakarami naman yata.
Eh, ganun ho talaga ako jumingel eh. Maramihan. Para isang buhos na lang.
<laughs> Hindi ho. Nagbibiro lang ho yan. Ang totoo ho niyan, bumagyo ho kanina, ang lakas ng ulan. Eh, butas ho yung bubong, kaya marami yung tubig. <laughs>
Hindi naman umulan ah. At saka hindi naman bumagyo ah.
Ah, baka nag-overflow yung tubig sa Laguna de Bay na punta dito.
Laguna de Bay? Ang layo nun ah. Quezon City to.
Baka nag-shortcut. Anong shortcut?
Shortcut? Attention!
Hoy, tumatakas kayo ha?
Iyo! Hindi ko lamesa tatakas.
Guardia, hulihin ang lamesa.
Lamesa, wala!
Ang ibig ko sabihin, dali ng mga preso niya sa Bartolina. Sige!
Ayo, ayun! Ayo, dito! Sige!
Dito, dito. Ha?
Huh?
Yun. Taas.
Aray, aray.
Aray.
Aray. Aray.
Aray.
Eh.
Anong gagawin natin?
Nakita niyo yung pader?
Ang taas, ano?
Oo. Lulundagin natin yun.
Ha?
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Hindi ko kaya to. Bakit?
Oo. Pira. Uy, ito natalo natin kanina eh.
Eh, may gwardiya yun eh.
O di tawagin natin yung gwardiya.
Sige, tara, tara.
Hindi, huwag na. Sige, sige. Talunin natin. <laughs> Sige.
Ay, ikaw eh. Kaya natin to.
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Ay.
O, sige.
Ready? 1,
2, Mami, mami, tulong.
3.
Mami.
Tara na.
Bakit?
Tara na. Ready? Ready? 1,
2.
3.
Ano nangyari dito?
Sir, tumatakas. Sinira pa yung bubong.
Sige, dalhin sa Bartolini ang mga yan at lagyan ng bolang bakal ang mga paa.
Ala, sige.
Sige.
Pasok!
Tatakas kayo, ha?
Dali!
Bye.